Pinatay mga alala.
Ayan. So, nandito pa rin po tayo. Ngayon po ay March four. Ayan. Ika fourth day na po natin. So, bukas siguro matatapos na po yung anihan natin. Ayan. So, nagbababad tayo sa bukid eh. <laughs> So, ngayon i-update po muna natin itong mga iuhulog. Yung kasabay noong pag-aani natin ay pag, kasabay din naman nun yung paglaki ng mga fingerlings or yung mga uh, fry na pinapisa natin. So, tingnan nyo. Ito po yung update. Oh, humaba na, ano?
Napakalaki.
Humaba na to. Naku, mukhang malaki diferensya. Unahin mo kaya ihulog to na isang araw tapos ito na lang sa...
Eh, di na lumaki yan.
Ha?
Yung lalaki yan.
Hindi, hindi mo muna pa kakainin.
Aabutin mo. Sa loob ng tatlong araw kasi rin, malalaki rin.
Mm, mm, i-consult din natin.
Kaya ialis ko yung pagkain, yung pinakamaganda. Sabi ko sa loob ng tatlong araw yan.
<laughs>
Ito.
Kailan ba natin ikukuan?
Ang galing mo ito.
Iuhulog.
May ma-asyete ka ako.
Alas siyete. Ano ba ngayon? four. Ay, may dalawang pit. Ayun pala.
Hindi ba magkakainan yun?
<laughs> Base pa si Jason eh.
Tayo mga ganyan siguro, hindi pa magkakainan yun.
Hmm. Depende kung kasya sa bibig nila yung pagka, yung kasama nila.
Eh, hindi pa kakasya, hindi nakakasya ako.
Ayun o, may mga namamatay po.
Malalaki na ako.
May namamatay, ano?
Hindi talaga naiwasan yun.
Ma namumuti. May guwan pa yan, may gagamba pa yan. Ano ba yung octopus?
Nilagyan ko rin, nilagyan ko na naman ng ano eh.
Tubipex.
Ah, gamot.
Ha?
Ano?
Yan po. Ito yung first batch. Mahaba na to. Nauna po ito ng dalawang araw.
Tatlo.
Tatlo pala. Maubos na yung kuha natin.
Nga, akala mo hindi lalaki nung una, nagulat na ako ngayon lang.
Biglang haba, ano?
Kaya nandyan ko na ang pagkain, kukunti na siya.
Mm.
Eh, yun, makikita mo biglang haba ang ito.
Baka kailangan ng hito ay nung Tubipex dito ay kalat. Sa marami na yan.
Ha?
Konti na lang yung Tubipex mo bigla.
Eh, lalagyan na naman namin kanina eh.
Mm.
Eh, yung tita mo nga eh, mas nabilisan yung paglaki niyo.
Ah, ito.
Eh, kaysa rin.
Ito, mahaba rin to.
Alam, talagang may maliliit. Hindi mo naiiwasan eh.
Yun siguro hindi nakakakain. Baka konti yung Tubipex.
Mm-hmm.
Hmm. Paghiwalay mo nga, kuwan, kaya mo mapaghiwalay, lagay mo dito.
Hindi, mahirap na hiwa-hiwalay eh.
Ah, hindi ba?
Aalanganin dyan.
Bakit? Mupunta dito.
Mas makaano sila rin.
Ah, kaya mas marami dyan.
Oh, kaya ibinabalik ko nga rito yung saan din.
<laughs> Dami, oh.
Mas magana sila kumain pagka mababaw na ganyan. Pagka malalim, karamihan nakalutang. Ano pakat din sa dingding.
Hmm. Ito naman, mga naka-kuwan lang, ano? Naka, nasa ilalim lang.
Malalaki na.
Kaya,
Konti na lang ang mo ka ba?
konti.
Ay, siya.
Dito, mas konti. Pero dito, marami.
Mataba na lang yun eh. Eh, hindi naman nakakasya sa bibig nila.
Hindi na.
Ayun.
Hmm?
Mag-aahon.
Nga, mag-aahon daw si Tito.
Wow, maliliit pa ba yan? Nakukuwang ka lang at
Hindi, may, may pinagkukumpara ka kasi dito sa kabila.
malalaki na lang yung buntot niyang natatanaw mo. Ito mo nga, malalaki na rin eh.
Oo. Oo.
Hmm.
Yung iba, sinasizing pa yan eh.
Naku, eh, gano'ng kahirap sizing niyo.
Hirap nga lang sizing yan.
Hmm. Kung may dilalaki pa sana ng konti, saan mo palulusutin yun?
<laughs> Sa net.
Ako, eh, magkakamatay eh. Maraming papakat yan.
Hmm. Eh, ngayon pa nga lang, may namamatay na dun eh.
Hmm. Eh, iba niya, siguradong papakat siya ito.
Mas marami namamatay dito, ano, kasi sa kabila.
Oh.
Kaya,
Makapal ko. Ngayon naman ay lumalabas na parang marami tuloy.
makapal.
Hindi, kaya kailangan na may pagtanggal kita ng ano. Ito, halos yun siya na malaki lang ng bagya yung ulo tsaka yung katawan. Oh, pero may mga kasize din.
Mm-mm. Mahaba.
Oh.
Kaya,
Ano. Meron ka lang nakikita medyo malalaki na talaga rin. Kailangan talaga may pagtanggal ng dumi.
ganun nga.
May gusto pa nga ibang dumi yan. Nasaan ba yung... Hindi ba nakita yung hiringgilyo natin?
ten c c. Nandun sa box may mga ten c c pa dun ah.
Yung ginagamit ko ng malaki.
Ah, yung mechanical.
Ganun din.
Hindi ko alam.
Yan, meron pong ah, mga maliliit yung, pa, yung mga pan, ano. Yan, may tubifex pa. Sinusubukan po namin linisin ang hiringgilya.
Alanganin, nasa may buhol.
Oo, wag mo na, Jason.
Buhol. Kaya mo na, Jason, total ilang araw na lang yun.
Kaya nga.
Kung noon eh, naghuhulog tayo, nakita mo, maitim na maitim yan.
<laughs> May mga ilang, may maitim po kasi dito yan. Tinitingnan namin kung kaya namin linisin. Ang problema, sobrang kapal po nung nabuhay namin dito. Eh, kapag ka isinasuction, eh, sumasama yung ibang hito. Total, mga tatlong araw na lang po, ihuhulog na namin po doon sa lupa. Tingnan ko nga yung tubig doon. Mataas na kaya?
Ha?
Yung tubig? Paghuhulugan?
Bro, bro, bro.
Obra na, no? Bukan nga na, tingnan nga natin.
Eh, kung gusto mo, ihulog natin bukas yan.
Ihuhulog na bukas.
Eh, yung mga bulate nga lang, maaga ka.
Kailangan walang araw yun.
Eh, yung mga bulate nga lang, eh, kailangan hihuhulog mo na lang din dyan. Eh, siguro mawawala dyan yung bulate na eh.
<laughs> Hindi ko rin alam eh.
Ha?
Eh, sa, sa kanal naman sila nabubuhay eh.
Abay, di ko dumami sila riyan eh, ayos lang.
Mm. Kala ko tutuluan mo pa ng berdeng tubig.
Oo, oh, pwede. Bro na yan. Eh, ang mangyayari naman kasi dyan, pag hinihulog natin yon, ubrang irina dire-diretsong umandar, mapapalalim mo na yan kung ano gusto mong lalim.
Nilalagyan mo nga kamong berdeng tubig.
Oh, hindi. Hahaluan din natin ng berdeng tubig.
Mm. Yan, nagkatubig na po.
Dahil i-straight na yung under ng bomba. Kaya medyo kumuha, sumilom na yung hindi naman na masyadong mapatuto yung ano. Parang gano'n lang din.
Biglang may mabuhay na. Ganyan lang din naman yata nun eh, no?
Oh.
Biglang may mabuhay na kulisap na mas malaki sa kanila.
Eh, katulad niyan, pag uh, inyandar mo yan, ay pagka hinulog natin yan, ubrang iandar mo rin dire-diretso maghapon.
Hmm.
O, palalim na nun, palalim nun yan.
Tsaka hindi naman na natin papaandarin yun eh.
Dahil hindi mo pagaganahin yun eh. Kaya ubra mo na diretso na gusto mo, maghapon magdamag yun eh.
Oo. Wala ka ng patayan. Kaya nga.
O, ang gawin natin, dito natin ilagay para nan magkaroon ng berde tubig. Diyan isasalin.
Dami pa ba, Jason?
Marami pa yan.
Dami pa.
Tumatakbo lang sa gilid eh.
Nakakailang kilo pa lang ba tayo? three hundred fifty kilos.
Eh, yung isang sakalok namin naman kanina, nakamahigit pa rin sampu. Mm.
Hmm.
Eh, hindi. Eh, yung naibenta ko lang ay ilan na yun. Yung pera sa akin.
Nakata nakadalawang benta pa lang pala tayo kay Tita, no? Dalawa pa lang ba? Tatlo?
Dalawa.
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 Ayan yung mga tupa.
Malalim na yung tubig na yan. Kailangan lang niya saging.
Oo nga pala. Pangtakip nila.
Eh, pero hindi rin. Tsak magtatago rin eh.
Yung mga dahon.
Di sa kuha ng damo na yon.
Damo.
Pero mamatay damo na yan.
Lagyan pa rin ng dahon ng saging.
Ah, bintahin may dahon ng saging.
Yan po, makulimlim po ang araw ang kwan ngayon. Maulap.
Ang babaw pa yan. Kalimutan naglalag.
Yan, maihuhulog na po namin. Ito dito, may marami pa rin po tayong tira dyan.
Kaso hindi kaya uwi yung ball twenty-four.
So, bukas mag-harvest po ulit tayo dyan.
Mainam sana bago mahiyulog, mahaluan ng ano, green water.
Verde. Pero lagyan mo na rin ng kwan, probiotics.
Ah, yung biosecurity, ano?
Biosecurity. Ba, mamamatay pa yung saging dito.
Hindi mo talaga makukuha ng matino ng saging dyan. Katulad niya rin, gaganon lang lang ng mangga eh. Isa isang taon niya, kukulubungan na ni riyan.
Ayan. Daming butel, oh. Naglalakihan na.
Hindi. Pansinin mo na lang eh, nung magpasuro tayo rin, eh, napakaluwang ni rin mga pagitan ng mangga natin.
Kaya nga, may madaanan pa.
Eh, ngayon eh, oh.
Wala ka nang mahalos madaanan.
Eh, kasi pagka namutat na ganyan yan, ayun ang hinyaban yan.
Mm-hmm. Saan ka nadadaan yan? Ha?
Sungit-sungit.
<laughs> Nauubos na daanan eh, no?
Hindi, katulad yan, di tatagain natin yung daan.
Mm-hmm. Bagay, yung ibang mangga naman, tumataas.
Mga tao lang naman. Sabi init, ginagawa siya.
Ah.
Iniipon. Kaya ang laki na rin.
Mm-hmm.
Naano ko lang at marami pang pino. Pero malalaki na rin yan. Ano?
Dami, no?
Ang dami. Yung mga niyulog natin na, hindi ganyan karami. Ayan. Pag inilapit mo kasi rin, yan ang magpapabar ng tubig.
Parang ang nangyari, mas marami pa yung nabuhay na yan kaysa dun sa, hindi ba nagpisa tayong benting malalaki?
Oo.
O, mas marami pa yata yung nabuhay na yan kaysa dati.
Abay, marami yan ah.
Kaya nga.
Yung napisa natin, hinyulog natin ah.
Oo, yung nadamihan na tayo.
Ano, tingin ko marami.
Walang tatlong araw kasi, eh, ganyan yan.
Mm.
Pero yan ang mga kalakas ng mga hinuhulog. Diba? Malalaki na ano.
Ganyan na yata yung kalaki yung pan eh. Binili natin ano.
Hmm, di naman. Ano, ka, ano na kasi, half inches na rin.
Mm. Ayan, pangatlong tubifex na natin yan.
Tumagalaw lang dito.
Ha?
Para titira ng konti.
Mm. O-order pa ba ako?
Di na.
Hindi na.
Sobra pa kayo. Eh, kung tutuusin mo eh, kung talagang ano eh, nakahulog na eh. Ang, sa, ang sabi nga po eh,
Ano ba lagay ng rider na kuan? Sabi eh, eh nagpadagdag. <laughs>
tiga Manila pala eh.
Oh.
Tinry ko lang po eh, malayo po pala rin.
<laughs>
Eh, kababa lang po eh, ng bayad eh, sa amin sa ganyan eh.
Uh,
Talaga po eh, pagka hindi dinagdagan, matatalo.
and then, okay lang naman kamo eh.
Eh, napakagat ko lang kasi nung ano kako, pero totoo kako, ang ano namin dyan, eight hundred binibigay namin dito sa ano.
eight hundred. Mm.
Hindi mo sinabi yung mga nakaraan, hindi binibigay natin.
Kaya nga. Ayan, so pupunta na po tayo sa bukid.
Mura dito lang natin.
Ayan, naka-pick up pa rin po tayo. Kasi pagka nakamotor, medyo mainit. At saka nagdadala po tayong pera kasi. So, saka na lang tayo magmumotor pagka po wala na tayong dalang pera. Ayun, ayun pala si Kuya M K to. Ikaw pumasok sa loob. Ay, nagbibilad ka ba? Oo. Tutuyo ba ngayon?
Baka sakali.
Ah, sige. Ah, mabalik po tayo dun sa lugar ni Kuya Lito. Di po natapos kahapon, pero matatapos na po ngayon yon. Tapos, lilipat na po dun sa lugar ni Kuya King. Ayan, sana maka five hundred po sila mag-iik ngayon para mag-iik pa nila yung ibang pwedeng giikin pa. Medyo nagkakasabay-sabay na ng anihan. Ayan, so nandito na po ulit tayo sa lugar ni Kuya Lito.
Ayan o, marami na pong nakuha. Matatapos na. Buli si Tita Ana. <laughs> Mukhang lugok-lugok ka natin. Tita, hindi ka natulog. Ang dami mong napulot ah. May dadaan ba sa baranggayan?
Hindi na.
Hindi na?
Hindi na lang sa'yo.
Buti nakakabuhat pa.
May gano'n lang na may laman ito.
Ay, magkala ko eh, mga kwan eh, mabigat na mabigat eh.
Ano,
Uy, nainip si Abby.
Oh, wala may pasok din. <laughs> Ay, nawala, nakakuan din.
Ano?
Di maiinip yung alas siyete mo ata iniwan doon eh, anong oras na?
Wala akong pasok ngayon?
Pero nag-absent si Abby. Nagbibilad din sila.
Ah, nagbibilad nga pala nila Kuya Engket.
Sampu nga lang din na i-vlog ni tatay.
ha?
Bibigatan.
Oh.
Nakakadalawang daan na ba?
Wala pa.
Wala pa ba? Hindi lang ko nga, nasa one fifty pa lang eh.
Hanggang four, hanggang four con lang yan.
<laughs>
Tataas lang na konti sa four yan.
Mahirap. Mahirap baka mamaya madaig ko si Kenny. Kakahiya naman. Di ba bumaba na ako.
Pero mas bumigat yung timbang mo kay Kuya Engket. sixty-one yata eh.
Mamaya makana ako si Ken din eh.
May sariwa eh.
Yan lang four hundred eh, okay na sa akin na rest.
Hmm.
Hmm. Ba, ayayari na kay Bisyo!
Saka, eh, kailan nyo ba ako nadaig?
<laughs> Kuya Keng pa, no?
Wala pa nakakadaig sa...
Yan na yung mga, mga riyada natin. Naubo si Tita Ana.
Kakain ko lang umalis eh.
Kakakain mo lang ba? Ah, tanghalian na tayo. Oh.
Dalawang plato ay.
Ah, malapit na po matapos. Ah, magtatanghalian po muna bago lumipat kila Kuya Keng. Ang bawal niluto ni Tita Ana ngayon. Yan, sinigang na taba.
Taba-taba.
<laughs>
Bago lumipat sa final.
Ayun, final na.
Final destination.
Laban laman.
Nasa ilalim laman niya na, may iwan.
Kung ako sa'yo, magsasabaw na lang eh.
Kaya
Ayoko na gano'n.
Kaya nainip.
Oh, hold upin namin talaga.
Ala daw tao.
Ayan po, so dito na yung huling inibiik nila. So nakaraos na doon sa dulo. So kailan kaya yung aanihin natin? So pagka natapos po dyan, lilipat na doon sa kabilang lugar. So habang tinatapos natin dyan, kain muna tayo. Meron po tayo ditong sinigang na baboy, mga idol. Tsaka po tinapa, mga idol. Ayan o, ayan po sila. Nagsikain na rin sila.
Ayan, so nakaraos na po tayo dito sa isang uh, lugar naman ulit kay Kuya Lito. So ang tentative po ng bilang natin ay four thirty-two. Ay, nahakot na po nila. Mamaya malalaman natin kung ilan na yung talagang total nung ating inani dito sa tatlong ektarya na to. Long pin nine three seven nga pala yung binhi natin dito. So, lilipat naman po sila sa kabilang kabilang bukid kay Keng. So anong oras na ba? one, alauna. So, hanggang alas sais sila doon. Baka sakali mga kalahati. So ito po yung kabuuan ng tatlo ektarya natin. Ilan ba yung magkakarito natin? two, four, six, eight, ten. Halaki kukuhanin mo yung Voltron?
Hindi pala operator yun eh.
Ha?
Andun yung Voltron sa kabila.
Ah, sa kabila ba?
Yung sa hindi yung makina eh.
Makina.
Nakala baka hindi kayo makaahon doon. Manapas ako kayo magdaan na, din na sa karsada.
Saan ba yung daan ka?
<laughs> Kaway, kaway! Ah! <laughs> Ah, gwapo naman ng aso na to.
May berde pa ba?
Pwede na.
Maiwan lang din yung makakanalang ng mamumulit eh.
Eh, eh, ito pa.
Yan, bilang. two, four, six, eight, ten, eleven.
Sige, karga mo, Michael. Ha? Eh, si Jere. Ha? Hindi ng karga mo. At hindi ng karga mo.
<laughs> Yan, disisiete, disisais. Nandito tayo, maganda-ganda. Umiinit ah.
Seventeen. Ilan yung Jere? Ilan yan? Sixteen.
Huwag nyo na rin, ipatong nyo na rin.
Pogi, Leo. disisiyete. Payag ng pogi. Ay, di kong.
Mainit?
disisiyete rin.
May init? Nakaraos na po tayo. Ayun na yung huling kalabaw. Hindi natin na-video dahil sa init. <laughs> Mga mareklamo po yung mga nag <laughs> nagbubukid na to.
Ayan na pala.
<laughs>
Pero pwede na.
O, ilan total? Ha?
Mainit yan, hindi ka rin.
Ano no? Ayun yung calculator daw ni Tita Ana.
Nalilito na tuloy si Harvey ko.